Nag-start po yung aking pagkahilig sa pagtatanim ng ubas noong 2016. Bali nakabili po ako sa La Union, then napabunga ko po siya noong 2020 nung pandemic. From there po, bali nagkahilig na po ako sa pagtatanim. Nangolekta po ako ng iba't ibang varieties. Hanggang ngayon po, nangongolekta pa rin. Ang hawak ko pong varieties po ngayon ay 35 varieties. 11 po doon ay napabunga ko na. So bali yung gumdrops po, yung unang rare variety na ang alam ko po, ako po yung unang nakapagpabunga sa Pilipinas. Very challenging po sir yung pag-alaga natin. Pero ang Pilipinas po ang isa sa pinakamagandang pag-alagaan ng ubas. Kasi pwede po natin siyang pabungahin ng 2 times a year. Hindi po katulad sa ibang bansa na meron po silang snow, so one time lang po silang nakapagpabunga doon. Ang mahirap lang po dito, pag nataon po na nag-pruning po tayo ng tag-ulan, so pwede pong masira pag wala po siyang greenhouse. Ang pinaka the best pa rin po na pagpuprune pag wala pong greenhouse is summer. So nire-ready po natin yung ubas from December to January, then pruning po tayo ng February para eksakto po sa summer, maganda po yung outcome. Base po sa aking mga kaibigan na patunayan po nila na maganda po yung fertilizer po na dumi po ng rabbit. So wala po daw overdose, so trinay din po natin ngayon kaya nag-alaga po tayo ng mga rabbit para gamitin po sa pagpapataba ng ating mga halaman, hindi lamang po sa grapes. Ang naging idea po dito, parang kumikitang libangan. From there po, na-challenge po tayo magtanim ng mas marami pang variety para matikman po ng aking mga anak. Meron din po tayong pinaka-goal sir na unang-una, makilala po ang aming bayan bilang grapes capital ng Tarlac sa darating ng mga araw. Number 2, maging agritourism po itong lugar po namin. Pangatlo, makapagbibigay po tayo ng tulong sa mga kabataan para tayo po ay gayahin sa pagtatanim po ng ubas. Ang maipapayo ko lamang po sa mga nagnanais na magtanim ng ubas na katulad po namin, magkaroon lang po ng focus dun sa pagtatanim. Kung may trabaho po tayo, pwede po natin itong gawin bago po tayo pumasok at pagdating po galing sa trabaho. Medyo mahirap po siya sa umpisa, pero hanggat dumadaan po yung araw, natututo po tayo doon po sa experience kasi magkakaiba po yung mga pagtrato po natin sa mga iba't ibang variety na pwede sa isa, hindi po pwede sa pangalawa. Kung nakaya ko po, makakaya din po na ninyo.
Pag tag-ulan po sir, kahit na once a week lang po siyang diligan or hindi na siya didiligan kasi may moist na po yung lupa po natin. Pero pag summer po siya, sa akin po every other day dinidiligan. Pwera na lang po sa mga bagong tanim na kailangan po siyang diligan araw-araw, lalo na pag summer po. Bali sa akin pong experience, wala po siyang pinipiling lupa sir. Basta hindi po siya nalulubog sa baha. So napakaganda po na pagtaniman talaga din yung buhaghag na lupa, katulad din po ng ibang halaman. Pero yung experience ko po dito sa akin, dahil loam sandy po yung nandito, mas gusto po niya sir. Sa mga kababayan ko po dito sa Pura Tarlac, kung meron po kayong katanungan or gustong malaman po sa pag-alaga po ng grapes, pwede nyo po akong kontakin sa aking FB page, Rene Fabros Gagelonia Jr. Or pwede po kayo makipag-coordinate sa Municipal Government of Pura, lalong-lalo na po sa Municipal Tourism, para po may schedule po ang inyong pagpunta po dito sa amin para magbigay po ako ng seminar or training po sa inyo. Maraming salamat po.